Yan, napagana na natin yung ref na walang ilaw tsaka hindi raw lumalamig. Ginamitan ko lang ng tester, tester sa utak. Ayan, oh. Dito ko lang tinester. Tignan nyo, umilaw na to. Oh, ilaw na, di ba? Kanina wala. Tsaka to, umiinit na rin. Oh.
A few moments later.
Ako na yan eh, oh.
Ito yung napanalunan natin yung ref, oh, noong Christmas party. After fifteen years, nilang talo-nalo ng ganitong grand prize. Ang problema, hindi pa umaandar, oh. Ayan, oh. Kasaksak na yan, oh. Kasaksak na, oh. Hindi umaandar, oh. Hindi man lang tumutunog yung kanyang freon. Ayan, oh. Ayaw umandar. Ganda pa naman. Kundura. Kundurang hindi lumalamig at walang power supply.
Oh, walang ilaw.
Huwag ka pamalo doon. Pamalo. Huwag pamalo.
Pamalo.
Papaluhin ko na lang itong ref. Q C Pass. Hindi siya umaandar, oh. Maganda pa naman sana. Ganda pa naman sana to. Asan manual? Ano? two hours na ay three hours na pala, hindi pa rin umaandar. Oh. So ang kanilang service center napakalayo. Muntinlupa, Iloilo, Cebu. Customer service. Napakalayo naman ng service center nila. Yung pamalo, Victor, dali mo na rito. Yung pamalo, pwede ba ipalo to?
Gagi, wag.
To?
<laughs>
Palo ko na lang sa ref na to eh. Akala ko swerte.
Two thousand years later.
Yan, napagana na natin yung ref na walang ilaw tsaka hindi raw lumalamig. Ginamitan ko lang ng tester, tester sa utak. Ayan, oh. Dito ko lang tinester. Tignan nyo, umilaw na to. Oh, ilaw na, di ba? Kanina wala. Tsaka to, umiinit na rin. Oh. Pag dumikit ka rito, malamang mapapasok ka. Yan, oh. Oh, lumalamig na rin. Napakasimpleng. Tinester ko lang eh. Yung bumili kasi, hindi ginamitan ng tester sa utak eh. <laughs> Ako, ginamitan ko lang ng tester ng utak. Ayan, gumana na. Ayan, napakasimple. Ayan, oh. Oh, pwede na maglagay dyan ng red doors. Oh, umilaw, di ba? Tester lang ang katapat niyan. Dito, dito. Tester sa utak.
Pwede ka na magpalamig ng... Yan oh, napaka-cute. Oh, lamig na agad, Victor, oh. Ito, grabe na to. Pwede ka na magtinda ng yelo. Oh, di ba?
Oo nga lang ina.
Minsan gamitan mo ng tester sa utak. Hindi yung sabing hindi gumagana. Basta may utak ka, gamitan mo. Tester lang. Oh, magbayad ka na. Malang service ano nito.
Pero bukas pa.
Mayroong, merong, ay, merong ano, tawag dito. Home service. Home service plus free home service pag nagpagawa kayo ng ref.
Free home service.
Kaya kaya ko ganyan yan, yung lalo hindi umaandar. Kanina hindi umaandar ito eh. Oh. Ngayon, napa-andar ko na. Oh. Oh, good items.